Tinulungan siya ng SMNI. Gumawa ang SMNI ng isang debate na maayos para sa kanya. Ang laki ng ginastos ni Pastor Apollo Quiboloy doon. Pinagamit pa yung kanyang resources. Pinagamit yung mga Bagong Pilipinas, Bagong Pilipinas sa Mindanao. O, pinagamit pa yung bus. Lahat, talagang nakasunod sa kanya lahat ng media ng SMNI para lang maikampanya siya at matulungan siyang manalo. Ganito pa ang ginawa niya kay Pastor Apollo Quiboloy. 6,000 pulis, 16 days pinapasok niya dyan sa compound para ano, para gusto kubkubin yung lugar dahil maganda yung kingdom, gusto nilang ariin. Tinulungan ng SMNI. Noong mga panahon na ito, mga putang ina media na ito, araw-araw siyang binabanatan dahil sa kanyang kabobohan. Mantakin mo, hindi umaatin ng debate yan dahil tanga eh. May aatin ba ng debate na ganyan? Tatanungin mo na nga tungkol sa ginagawa niya eh. Wala pang maisagot yung hinayupak na yan. Ilalo na kung ang katapat niya magagaling na mga presidentiables tapos tatanungin siya tungkol sa mga bagay-bagay. Eh puta, walang alam. Flood control. Yung umulan nga lang ng malakas, eh, di alam anong gagawin eh. Nanghihingi na ng tulong sa mga gabinete niya eh. Kung anong gagawin sa tindi ng damage dyan sa Bicol nung nakaraang bagyo eh. O hindi ba, walang silbi to, walang utak ito. So itong mainstream media, lahat binabati ko sa kanila, tatay mo magnanakaw, tatay mo mass murderer, ganito, ganyan, never again, never again, di ba? O so anong ginawa? Di ba, tinulungan siya ng SMNI. Gumawa ang SMNI ng isang debate na maayos para sa kanya. Ang laki ng ginastos ni Pastor Apollo Quiboloy doon. Ang dami niya pandalang chuwariwap. Tanginan yan. Ang dami-dami niyang dalang entourage. Pinalamon lahat yan. Oh, ano ang ginawa pa ni Pastor Apollo Quiboloy sa kanya? Pinagamit pa yung kanyang resources. Pinagamit yung mga nung mga kanyang ano yan, Bagong Pilipinas, Bagong Pilipinas sa Mindanao. O, pinagamit pa yung bus. Lahat, talagang nakasunod sa kanya lahat ng media ng SMNI para lang maikampanya siya at matulungan siyang manalo. Anong ginawa ng punyeta pagkatapos? O, pagkatapos ang ginawa ng punyeta, pinatrabaho kaagad dito si Pastor Apollo Quiboloy. Pumunta lang ng Amerika, pagbalik, putang ina, ganyan na ginawa. Bigla na nagkaroon ng mga hearing, kaliwat kanan, bigla nang binuhay yung mga kaso. Tapos, putya, siya pa mismo nagsasalita, meron pa siya mga sinasabing bula-bula ang propeta, putang ina niyan. Wala naman, hindi naman nakikinig sa preaching ni Pastor yan. Noon naman, tuwan-tuwa yan. Lahat ng mga mukha niya nandoon sa wall ng KOJC kung saan sino-sino yung mga politiko na bumisita sa kanila. Puta, ang dami niyang beses nagpunta ron na tumingi ng tulong kay Pastor Apollo Quiboloy. Ganito pa ang ginawa niya kay Pastor Apollo Quiboloy. 6,000 pulis, 16 days pinapasok niya dyan sa compound Para ano, para gusto kubkubin yung lugar. Dahil maganda yung kingdom, gusto nilang ariin. Dahil napakaganda ng mga properties ng KOJC, gusto nilang ariin. Putang ina mga magnanakaw. Hindi nyo ba kayang ano, magpundar niyan para sa sarili nyo? Ang dami-dami nyong pera. Ang ninakaw ng tatay mo. Grabe ang ninakaw ng tatay mo sa bayang Pilipinas. Putang ina, hindi nyo kaya magpagawa niyan sa sarili nyo? Nagawa nga ng Kingdom of Jesus Christ, makuha nila yan sa dugot pawis nila. Tapos gusto nyo, kunin nyo lang. Kakapal ng mukha.